Umarangkada na ang FIBA match sa Mall of Asia Arena. Walang laban ang Gilas sa venue pero may mga Pinoy pa rin ang manonood. Kamustahin natin ang crowd sa MOA. Para sa detalye, magbabalita live si mobile journalist Evan Tarinque. Evan.
Pops J, Angela, kung crowd ang pag-usapan sa Mall of Asia Arena, mas konti dahil nasabay kasi ang laban ng Gilas Pilipinas sa Philippine Arena.
Tuloy-tuloy na ang countdown dito sa Tiso Clock sa harap ng Mall of Asia Arena. Ibig sabihin ay nalalapit na ang pagsisimula ng pinakamalaking sporting event sa mundo. Bakbakan ito ng best basketball teams in the world. Walang gustong magpatalo. Lahat gusto manalo. Pero isa lang ang mag-uwi ng tropeo. Nagsimula na kanina 4:45 p.m. ang laro ng Mexico kontra Montenegro. Mamayang 8:30 naman, maghaharap ang Egypt at Lithuania. Ayon sa Marshall sa MOA Arena, hindi ganoon kadami ang crowd. Sumabay kasi ang mga match dito sa laban ng Gilas Pilipinas. Pero excited pa rin ang mga manonood sa ibang match.
Siyempre Pilipinas, pero USA lang napanood namin.
Bakit hindi kayo manonood ng Philippines? Sa Araneta lang naman yun.
Malayo.
Malayo?
Traffic.
Bakit taga saan po ba kayo?
Las Piñas.
Bukod sa on-court action, inabangan din ang pag-unveil sa pinakaunang digital human sa Asia na si Pearl. Si Pearl ay isang conversational artificial intelligence o AI na kaya makipag-usap sa sports fans. Nakaposte si Pearl sa special kiosk sa Smart Araneta Coliseum at Mall of Asia Arena. Sumasagot ang digital human sa English o Filipino. Alam ni Pearl ang seating information sa loob ng court at kayang magrekomenda ng tourist spots at restaurant. Ang AI ay ginawa ng NTT Technology ng Japan sa pakikipagtulungan sa PLDT, MediaQuest at Cignal.
Pops J, Angela, ngayon ay medyo kumonti na yung mga taong nakapila dito sa labas. Pero kanina bago tayo magsimula, mas marami ng tao ang pumipila para bumili ng ticket. Yung iba nga ay may suot pang mga costume para magbigay suporta sa kanilang bansa. Kaya mas ramdam na ramdam na yung FIBA fever ngayon dito sa MOA Arena. Pops J, Angela.
Nako, napakasaya dyan. Maraming salamat, Mobile Journo Evan Tarinque. Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.